Ayan mga idol, good morning. Nandito kami sa Talim. Ang anniversary ng team. Katabi ko si Boss Del, ayan. Boss, may huli na yan. So, kahapon pa kami dito mga idol. Nagpa-tournament kami ng team tournament. Kasi may prize na mga pera. Siyempre, hindi mawawala. At fishing rod. Kahapon, nadali ko na yung sabiya na fishing rod. Tapos, smallest catch, nadali ko rin kahapon. 500. Ngayon naman, ang pinaglalabanan ay first, second, third ng malalaki. 1,000, 500, 300. So, ayun si Boss Del.
Yan. Shout out kay Kalabaw.
<laughs> Shout out kay Kalabaw. <laughs> Si Boss Del nandito. Ito yung huli ni Boss Del, tingnan nyo. Teka na, pupunta ako dyan! Ah, ito yung huli ni Kuya Bayo. Ayun oh. Ito ang huli ni Boss Del. Boss Del, pa-check ha.
Sige, kuha.
Huli check. Oh, ayan. Oh, lapad pala nung isa. Ang laki pala nung isa oh. Ay, sa ilalim oh. Ang laki. Tapos may kasama kami din ng mandaragat. Ayun. <laughs> Si tatay. Nangingisda. Oh, punta tayo doon sa kabilang bangka. Kasi nandun din yung aking pamiwas. Nakaset na kami kanina umaga pa. Oh, punta na ako doon mga idol. Ayan mga idol. Dito sa kabila tayong bangka. Bangka ni Kuya Dol. Dito si Kuya Bay. Wala dami ang hinuli. Wala kayo ng maga.
Shout out.
Shout out. Ayan.
Ito lang ang kinayaw. Anong oras na baga?
Ano lang? Oh, ayan oh, ang oras. 7:16.
7:16. Are po. 7:16.
Huli check.
Ito na oh.
Oh, 7:16.
Oh.
Huli check. Oh, ayan oh, kalbo. <laughs>
Ay siya.
Pampaswerte.
Ah, ayan oh.
Oh, ang dami oh.
Saw-saw.
Ayan oh, ayan yung spot niya dito. Katabi niya si Kuya Dol. Spot namin nandun.
Pinaubayan na lang.
Paubayan na kay Kuya Dol eh, Kuya Dol.
Oh.
Punta tayo sa mga to. Kasi andito rin yung spot ko.
Happy third anniversary! Team na walang kadala-dala, kundi yung matanda.
<laughs>
Lagi na lang naggagala. Ayaw pang madala.
Ah, spot ni Chumandeng.
Guwapang!
Ah, may huli na rin yan, si Chumandeng. Oh, muntik na. Ayan.
Ha?
Ayos lang.
Patingin!
Tapos ito, spot ni Kibaldo.
Yup.
Kibaldo, huli check!
Kakaunti.
Kakunti.
Pakita mo, pakita mo yan, pakita mo, pakita mo yan.
Ah, si Puti.
Huli ka, oh.
Si ano, ayan oh.
Oh.
Ayan oh, dami na ding huli oh. Ayun pa, may huli, may tigadan pa doon. Yun, huli. Ayan mga idol oh. Stay tuned kayo mga idol. Ito yung spot namin. Sala. Yun, sige, okay na, bumaba na. Yun.
Yan na.
Mamaya.
Oo, yun nga pala dyan.
Sige, Puti, dali. Na.
Mahina ang pagkakaano ko ba? Malakas. Aring pansi kasama na rin doon.
Hindi, akin yan. Basta lahat yan, akong gumawa. Yung mismong biwas lang ang ano dyan, huli.
Kaya pala naman hindi bumabuka. Ano?
Okay, yung isa mo. Sabi. Fish on, fish on.
Yan, sarap pa, sarap pa, sarap.
Big head! Ah! Lahat ka na naman, tapos mo akong pagbilan!
Fish on, mga idol.
Oh. Ba't naka-YouTube pala kami, ha?
Fish on. Ah.
Ba't naka-video pala?
Ba, naka-vlog tayo. Kaway, kaway, kay Baldo, kita ka dyan, oh.
Kala ko hindi.
Kaway, kaway.
Yoko, hindi makahuli. Gawin mo pa. Ito mo.
Kasalanan mo lang, ba't di ka makahuli?
Simula lang kumain.
Ayan.
Hindi na nakahuli.
Shout po kay Boss Vic sa pamain naming uod. Shout out, boss. Ayan, so dati ng uniform ng Team Papaya Anglers.
Yo, yun, yun, lakad na.
Alin?
Eh, yun, green. Oh, lakad na, lakad na eh.
Ba't baga ka na lang ng akin ang binibiwas ko?
Oh, hindi na pala ako tutulog.
Bakit?
Buralit ako.
<laughs> Umalis ka pa eh. Shout out po sa Papaya Anglers. So dati yung galing ng uniform, ayan o. Ayan po.
Tararaut!
Shout out kay Marlon Yambao. Ayan. Ah.
Are, para kay Marlon, oh!
Ayun daw.
Ayun daw.
Oh!
Ayun daw, sabi ko Bay, ayun, si Bay.
Ayun, para kay Boss Marlon daw.
Out!
Nasa bangka. Shout out daw.
Marlon! Gambong!
<laughs>
Marlon Yambao.
Nandito ang team na wala ka na dala!
Oh, ayun. Thank you daw kay Bay, salamat. So ayan po, magkakaroon po ng tournament sa December 15 sa Sampaloc Lake sa Papaya Anglers. Ayun po.
Pupunta po kami dyan, mambuburaot lang.
Mambubura <laughs> na kami doon. Ayan po ang ano, bagong uniform ng Team Papaya Anglers.
Buburaot kami ni Kuya Bay.
Sana po supportahan natin sila. Shout out din po kay Mark Alimpio ng Seven Lake Anglers. Shout out sa'yo, idol. Ayan yung spot namin, oh. Ayan, oh. Ito na po yung aking huli. Tingnan yung aking huli. Ito po ang aking huli. Ayan. Oh. Ayan. Pumalabsaw na.
Kakaunti pa at baka umpisa pa lang.
Ah! Ayan po yung kay Baldo.
Ito po ang aking huli, oh.
Oh, ayan kay Baldo.
Kakaunti pa rin, oh.
Kaunti pa daw yon, sabi. <laughs> Ayan si Manding, sila. Na parang Toto, nandun. Ayun, si Kuya Bay. Huli na naman, dalawa, oh.
Kuya Bay, ang dami ng huli.
Tararaut!
Dalawa.
Kuya Bay, madami ng huli.
Basta kalbo.
Yun lang.
Yun lang. <laughs> Okay, takutin mo ng takutin para lumapit.
Tubig ka, tiyo. Si Kuya Bay, ang dami ng huli niyan.
Pag hindi ka pa nadadig, ampasin mo. <laughs>
Wala pa.
Palapain mo.
Hindi ako titigil dito hanggang hindi ko makuha yung 1 kilo. Hindi, mayroon yan. Hindi, hindi ka.
Ayan, ayan, yung green. Lulubog na.
Ano, lubog mo. Ayoko nang gayaan.
Ay, sayang.
Ay, sumabit ulit sa kawayan. Aray, naku naman. Naka. Sabit niya sa kawayan.
Saan? Ay, sa dulo ng kawayan yan.
Oo. Mamaya na.
Sumabit din doon.
Dalawa pa ang ginagamit eh. Oh, tiyo, bati ka ron. Nakadulo ng bangka. Oo nga. Yo, isa.
Nakakita na naman ng buriw yung aking isa. Nakaw.
Kulay pula.
Buriw yun.
Oh. Sabit yung kulay pula eh, oh.
Uy!
Ayaw pang birahe.
Fish pond.
Fish pan! Parang asa fish pan.
Ayaw pang birahin eh.
Tanga na, marunong pala ang bayawak magsasararaw.
Yan, kulay green. Wala na.
Ari pa isa. Putang ina, muntik na.
Dolph!
Ay!
Ang bayawak pala marunong pala magsasararaw.
<laughs>
Talaga itong aking kaibigan. Kaya naman na, ang daming alam.
Ay, alpas.
Alpas?
Ang dami na namang huli.
Nakasisid na eh. Eh.
Ah. The place. Uy, uy, uy. Ano mapatong? Kagulo na. Nagdawi na uli. Ba't gano'n kanina? Pag ako hindi nalawit, wala kayong mahuli.
Ewan ko ba? Meron, pasalit sa liit.
Montex. Montex na.
Di ako ko.
Ayan po mga idol, nagkakain ng kami, oh. Ayan, oh. Ayan na, Busudel. Ayan, oh. Bye-bye! Katago ka na naman!
Oh!
Shout out kay Kalabaw!
Kay Kalabaw! Nandito ang ano, bayawak! Shout out!
<laughs>
Nakakain daw lang damong bagong bamba, sabi ni Bok.
Ayan aming ulam. Ayan si Puti, oh.
Oh, sige, sige.
Shout out. Oh, kain!
Kain.
Ayan, oh. Ayan kayo mga idol.
Dami sa niya eh.
Huli kay Kembo.
Ayan, yung mga maglalaban-laban. Sige po.
Doon na lang!
Saan, saan? Ah, hindi yan!
Teka, teka. Pipilihan ko.
Are, si KY.
Baka mayroong
Teka, teka, susukatan natin. Yung pasukat mo, ibalaban mo!
Baka mayroong mapili pa din eh. Wala eh.
Wala.
Ha?
Sana kahapon na sayang eh.
Oo nga eh.
<laughs> Puta ko na yan. Ayop eh. <laughs> Pero kung yung sheet ang gamit ko, huli yun.
Nasaan yung kay Bay? Eh, bagay yun?
Nasaan ba yun?
Naku, si Baldo pa ata magwawagi. <laughs>
Nawala.
Si Baldo ata magwawagi.
Nawala. Toy.
Andyan yun.
Oh.
Nawala nga.
Oh, mahina mo akin.
Nga, nga.
Mamili ka na.
Dine, dine, dine.
Ano Oo.
Wala iyo kaya bay.
Oh.
Oh.
Nawala oh. Ano nawala?
Oh.
Ba't nawala?
Ah, lamang.
Nawala pa! Buboy nasaan?
Talo, si Kuya Bay!
Ba't ibuboy pangatlo?
Sino muna tarpaulin?
Ah, kay Buboy.
Oh, mamili ka na dyan sa tatlo, apat na yan.
Ba't yun ang kinuha?
Mas malaki ang akin.
Nawala nga oh.
<laughs> Ala.
Ala, nawala!
Oh, kaya katabi ka, oh.
Kuya, ingatan mo yung tarpaulin ha.
Ah? Hindi, dito yan eh.
Kaya nga kuya pa iyo, ayun lang iyo.
Hindi, meron yung malaki.
Kung talo sa laki, di sa titimbang.
Oo, sinong nanalo?
Oh, sige nga.
Si Ken.
Nawala nga.
Oh. May panlaki ka dito.
Kaya bay, wala ka.
May panlaki ka dito.
Nawala.
Meron ako malaki dito pero hindi ko na ilalaro. Ayan baga.
Wala eh, nawala yung isa eh.
Wala.
Oh,
Ano eh?
Ay, nako, nag-serial pala.
Oh, ayan na, testigo.
Okay na, oh, wala na.
Ano nanalo? Si Kuya Baldo.
Oo.
Si Kuya Ulysses. Si Boboy.
Wala naman eh, oo.
Oh, ha?
Ano to?
Alin?
Alin, dito.
Tingnan mo, malaki yan dito. Kung malaki yan dito.
Oh, malaki nga oh. Oh, malaki nga yan.
Malaki!
Ah, malaki yan kayo. Boboy, atras ka. <laughs> Nadali ka.
Nakapalag pa.
Katabi ko to.
Uy, magkakatabi niya.
<laughs> Oh. Ah, nabalang pa. Ano nasa OWA? Second, oh, 1,500, 300. Okay, okay.
Hindi na nakanalo 1,000.
Nag-isa
Oh, ay, dito, dito, dito.
Pamasahe.
Kaya mga. Oh, dito, dito.
Nanalo pa yan. Oo, bigyan, picture, picture.
Oh,
Ay, walang yan.
Ay, sama-sama.
Ay, kahapon nga, alas 5, ang laki.
ah.
Oh.
Yung iya.
<laughs> Itatago ko na yung nanalo pa.
Walang yan bawi.
Ay, tatlo eh, oh.
Sino panalo?
Abay, katabi ko yan, oh.
Ayan, ma.
Ito tuhod.
Masagalit lang, ano nga tayo, ano rin.
Aba, nakawang!
Yung video mo nga, video nga.
Oh.
Okay.
Tay, tay, tay. Kukuha lang ako ng ano.
Okay, mga idol, ha.
No, para lahat tayo, mimiyamiya, sama-sama tayo.
Testigo.
Oh.
Ang nanalo ng 1,000, si Baldo.
Yes, FM, mabawi sa pamasahe.
Eh! Eh!
Ang 500,
Baway, sa papasahe magumao.
Okay, pamasahe!
Bawi sa pamasahe.
si Kuya Ulysses.
Ayun.
Oh, thank you.
Ang 300, si Owa.
Picture mo ko.
Ah!
Wala, yung akin malaki.
Ayan na.
Bayad sa bangka.
Maliwanag, maliwanag.
Uy, bayad.
Yung 500 na sa smallest na tilapia, ako nanalo.
Ayos.
At saka yung sa fishing rod, ako rin yung nanalo.
Ikaw rin. Rad. Ikaw na malupit.
Oh, sama-sama tayo.
Ano?
Oh, ayun,
Sama-sama.
Okay, picture, picture.
palakpakan! Oh!